Ganda oh.
Lakas.
Magandang hapon po mga FarmVin. Ay, dito na po tayo sa ating tanim na talong po. Ito po yung masaya na oras. Simula simula po, pagkatanim natin, nasubaybayan niyo po naman mga FarmVin. Tapos ngayon, ay yun, harvest time po tayo mga FarmVin. Yan, kasama natin si Mami May.
Hello po.
Yan po ay araw-araw din natin to. Si Mami ang nag-aalaga po nito ay. Ano may, ano masasabi mo?
Aba, ay sulit na ang pagod.
Oo, sulit na po.
Nakikita mong nabunga na.
Oo. Bali wala na po ang pagod natin. Ito po nasa taas, unang tanim natin po dito ay siguro po mga isang linggo po ito, makukunan po natin yan. Eh. May malalaki na rin po yan.
Meron na pong malalaki na rin.
Eh. Ay ano po, mas nauna pong lumaki yung mga nasa baba dito tayo.
Mm.
Pero ano po, isang linggo lang yan, wala pa siguro.
Di ba so, hindi alam ko na kung bakit maganda daddy yun nandun.
Oh.
Basin kasi yun.
Ano?
Basin. Yung huan ng tubig.
Ay ito, oo.
Galing sa mga bundok.
Oo. <clears throat> Tapos ito ay ating nagamit na ito ay ito ay padalwa po.
Mm. Gamit na rin ito.
Ang una po sili ang tinanim natin dito. Tapos nagpalit po tayo ng talong yun.
Ngayon ay talong.
Maganda rin po.
Mm.
Tapos yung pinakamaganda po dun ay yun ay yung ating tinanim ng pechay po na natunaw. Ngayon po talong naman na mas gumanda po. Yan. Salamat, thank you Lord po sa blessing po. Ay talagang ang dami po.
Ayun o, makikita ko na.
Oh.
Ari po ay pinuruningan ko na ng mga dahon sa laylayan.
Mm.
Para po pag nagdidilig ay hindi taklob ang puno.
Ayan. Oo. Sana po ay tuloy-tuloy na po mga FarmVin itong ating mga bunga po.
Tsaka naobserbahan.
Bulaklak bunga.
Ngayon, naobserbahan ko pati.
Yan. Yan. Mami.
Pag yung dahon sa ibaba, ang lalapad.
Yan oh. Oh.
Pag di doon napupuntang lahat halos yung vitamins at siyang nasa unahan.
Tinanggal po ni Mami.
Kaya ang ginawa ko, tinanggal ko para kako sa taas umakyat.
Oo. Yan po. Ah, si Mami. May.
Hello po.
May ikaw taga-puti.
Tama mo po.
Para <laughs> yan, saya po ni Mami.
Yes!
Pero bago magputi po tayo, syempre ipapakita ko po muna sa inyo. Yan oh. Ang ating talong yan. Yan po. Ay, hindi pa po yan.
Ilan na makukuha dito parang pagkumakan sa ano.
Yan. Ayan po oh.
Dalawa.
Yan oh.
Parang na, dalawa ata.
Hindi pa po ito. Ito may pwede na ano. Ito oh.
Nasaan?
Hmm.
Ay, bata pa yan, di.
Bata pa.
Isang araw na. May kasabay yan. Ay, ang mga kasabay niya, eh.
Ayan po oh. Mga nakaabang na po mga FarmVin. Ito. Ito ba?
Ito na.
Hindi pa rin.
Hmm. Kasabay pa yan eh.
Ay, kasabay pa. Ay, ito po, oh, yan. Oh.
Dadalawa eh, dito dadalawa.
Ah, dadalawa pa.
Hmm. Ayun ang kasabay nun eh. Oh. Ganito dapat oh.
Ayan po. Oh. Yan.
Yan. Ano, ready na?
Sige.
Yay!
Yan. Unang pitas po, unang harvest.
Uh,
Yan po. Oh.
diba?
Yan oh.
Tapos ito isa.
Ari po hindi butas. May ano lang, umuka.
Ready? Uh.
Sa una po siguro kakaunti po ating makukuha. Yun.
Yee! Ang kikinis!
Yan po mga kaparmbin, no.
Ayun ang magkakasabay.
Tamo nga naman po mga kaparmbin. Ay, mas marami susunod pala may.
Kasabay nun. Kahit pala araw-araw, wag na lang natin anuhin.
Oo. May ari, sa'yo yung pasuyo ari. Kunin mo na bayuti.
Kahit araw-araw para hindi.
Yan, bayuti po. Kukunin po natin yung bayuti.
Up, madadali isa.
Yan.
Para hindi tumatambak.
Ay, simula na po ito mga kaparmbin. Ito ang ating pamumuti.
Hmm, ayun, magkakasabay. Yung isa doon.
Ayan po, ang dami po magkakabats.
Yung isa doon, yun ang mga kasabay.
Ayun pa, may pwede pa isa meter.
Alin?
Yun, sa dulo. Pwede na yan.
Hindi ba kasabay nun ito?
Mga gulang yan.
<clears throat>
Tingnan natin. Yan po. Oh. May mga nakaabang na po mga kaparmbin. Oh. Ah, yan oh. Hmm.
Mga dalawang araw pa yun. Yan.
Blessing po ito. Ay, nagsimula na po.
Mga alin ba, daddy?
Yan.
Ito?
Oo. Are, ba't kaya hindi nalaki itong mga ito?
Yan nga pag ah, nakailang lagay na ako dyan.
Pataba.
Ay, alam ko na ang gagawin ko dyan.
Ano?
Wawalisin ko yung ipot ng sisiw doon.
Manok.
May hahalo.
Yan, pwede na yan, may.
Ito.
Yan.
Parang maliit pa.
Ayos yan. Ito po ay ano, kung naulan po dito, mga kaparmbin, mas maganda po ito, mas malaki. Pero abang na po ito sa pag-ulan.
Pero hindi rin, ba't yun hindi rin naganda?
Tama-tama na po ito. Mm-mm. Yan po.
Parang kulang pa rin sa dilig.
Kulang po. Pero okay naman po, nadidilig kaya lang ay di parang
Para bang kaya nilang sipsipin sa maghapon yung idinilig mo.
kaya pasipsipin ng katawan. Mm-mm. Pero okay naman po, gumanda din.
Ano kaya ang ibubunga nito sa palagay mo?
Yan. Ano ba yan?
Ay, dito ako nahihiwaga eh.
Yan po. Talong din na, may uban.
Ay, bakit? Oh, tamuha, oh.
Yan po.
Oh.
Kami po ay ano, may talong na may uban.
Ano kayang ibubunga niyan?
Yan oh. Pero ito po ay ano, ito po ay hindi lanta. Sariwa po.
Ang galing, ano? Taw yan, oh.
Yan po uban oh.
Oh. Taabangan ko.
Comment na lang po kayo kung bakit nagkakauban.
Hindi yan uba.
Ano ba yan?
<laughs> Natural siya. Ayun ang pinagtataka ko kung anong ibubunga. Baka may ba- variegated din.
Hindi yan oh. Talong din yan oh.
Ubi din.
Ubi.
Ay, ang galing ng dahon, ano?
Violet nga.
Parang halaman.
Mm-mm.
Ay, parang
Susunod po, oh, yan oh, dami oh. Ilan lang dito nakuha mi?
tatlo.
Tatatlo po. Ay pag po naman hindi natin kinuha, may ano, kunin mo na.
Ayun na yan, dami doon ng sunod. Mga dalawang araw pa. Ay, hindi doon. Hindi malaki pa yun. Mga dalawang araw pa.
Malaki pa.
Yun ang kasabay nun.
Yan po ay kakaunti pa siguro nga.
Yan po yung ating repolyo mga kaparmbin. Update sa repolyo. Nautay na oh. Nabilog na.
Sabi ni tatay kanina ba? Nabilog na ano.
Repolyo. Ayan po yung ating magandang talungan din eh.
Yay!
Ah ah. Ay gara nga naman. Eh eh. Oh, ayan po oh.
Maka, makakapagtusok lang tayo.
Hmm.
Ay! Iba ka talaga.
Bakit?
Ay, natay.
Ayos yan. Oh, gawa ng init.
Ah, patay. Ay, buhay.
Ay buhay. May dumapo. Yan po oh. Yan, ari po ang kasunod natin yan oh. Ay haba, laki.
Alay, aray, bagang pinakamalaki.
Ito.
Aray, sa likod mo.
Ay oo.
Ang dami.
Ay lahat po ay may po may tigisa na oh.
<laughs> Ano? Huh. Ano?
Ah, mamaya teka.
Puputin ko na. <laughs>
Sisilipin ko muna. Yan po oh. Ah. Kaganda po mga kaparmbin oh, nakakatuwa na.
Aray, pwede na.
Hmm.
Dalawa.
Yan. Ari po oh.
Ganun pala.
Oh.
Ito, pwede na rin to. Oh, ito pa, oh, ito pa, ito pa.
Ah, ah. Nasaan?
Wow!
Wow. Yan po oh. Aba. Ay. Maghanda na kayo ng itlog. Are oh.
Ito pa, oh. Ay, dami pala.
Are may. May are may hoy. Are pa. Yan, pwede na yan.
Oo. Oo, yan.
Hmm. Kabang itlog mga ano na rin. Magagamit. Ay, are sumakay oh, kaya kilo.
Mm-mm, nasukulo.
Sumakay po oh.
Nagtuon.
Kailangan pala yung ano na tinutuwid oh.
Ito, ito, daddy. Oh.
Nasaan? Ayan, ah, ganda.
Kahapon, ang liit pa nito.
Yan, ang bilis pala ng talong po.
The best nga pala, daddy, ganun.
Ay, dami po oh. Nangingitim oh.
Magpupruning ka.
Ay, ari, may tama may oh.
<laughs> Ay, ang dami!
May, may tama may ari oh. Tanggalin natin, dali. Hmm, wala, ito, reject po ito.
Ay, ay, ay. Makakahawa pa yan.
Hmm.
Ito na na.
Hindi, yan, ta- meron yung uhod. Yung ano, kutkutin.
Ah.
Yan.
Ay, dadalhin ko na dun.
Oo. Doon na sa atin. Lalayo pa dito, idadami pa dito eh. Ayan po oh.
Ang dami, daddy.
Ayan.
Oh, ito, oh.
Ay.
Ay, dami!
Ah, ah.
<laughs> Ayun, oh, lalaki.
Yan po oh. Ayan. Ay, hello mga talong.
Mm.
Ayan po. Ah, ah. Hmm. Ay, lahat ay mayroon halos. Yan po ang ating mga talong.
Ah.
Tara, harvest tayo.
Ano? Pabalik.
Harvest naman, oo. Ayan, simula na po tayo. Nasaan mi? Yung. Ito, madala mi.
Mm. Para sa'yo ko ilalagay.
Yan. Asan?
Ito, pwede na to.
Ayan, pwede na yan.
Eh, isa. Pwede na yan.
Makakalampas pa.
Yan. Ayan pa. Oh, may kasunod yan.
May kasabayan doon sa kabila.
Ayan. Laki oh ito may. Yan oh. Yan daw.
Mm.
Oh. Ayan may oh. Lagi. Yan, isa, isa. Yan.
Pero maliit pa eh.
Abot na yan.
Ay, meron ano. Sa pwesto.
Ara may. May reject.
Mm.
May reject po. Hindi maiwasan eh.
Ito ba? Nasaan?
Yan may, yan isa. Yan. Yung isa, yung isa. Okay na.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wala na.
Ito, ito, ito. Pwede na to.
Yan.
Hindi po.
Yan.
Ito.
Ah, hindi pa yan. Simula na po ito. Yung ganito, ano may?
Yung araw. Mga ilang araw, kada dalawang, tatlong araw.
Tatlong araw yan. Dito po sa sentro lang ang dala natin. Kay Lola Linda, paninda po ito.
Pero ba? Ulit pa.
Alanganin pa yan. Ang dalawa, tapat yan.
Ito?
Mm-mm. Yan. Yan, ang bilis din po ng talong.
Maganda nga pala yung tinatanggalan ng ano, mabilis ang ano paglaki.
Sa unahan.
Bunga. Oo.
Yun po. Ah, ah. Pagkamitig.
Nasaan ang mitig?
Yan. Ara, ara, nasa kaliwa.
Itong kilo.
Lagyan mo na. Ah, dami agad po. Oh.
Ito, daddy.
Yan.
Tatlong itlog.
Ang ilalagay. Ang dami.
<laughs> Ito pa, oh, daddy.
Yan.
Obo! <laughs>
Yan.
Ba't akong pinagpitas mo?
Para ano, ma saya ka.
Siyempre. Araw-araw ako nandito.
Susunod ako.
Mas marami.
Mas marami po yun. Batak ng batak na lang.
Ha?
Para nakaka, ano, ano, pagbabatakin.
Ano, paano nakakaawa yung puno?
Meron pang dalawa. Oh. Yan.
Ito?
Oo, sige.
Hindi ito.
Pang isa niyang ano, ulam.
Pang isahang itlog.
Ayun pa yung dalawa.
Ano yun?
Hindi, isa, isa. Yan. Aba, marami din po. Tapos sili pa, mamaya. Para sa deliver natin.
Ito na natin yung mga baliko. Kasi ito ay makakaagaw pa ng sustansya dun sa kasunod.
Reject din yan eh. Sustansya ano. May, lagi.
Maiprito mamaya.
Aba, nabigat din.
May tama na ito.
Kunin mo na yung mga butas. Hindi po maiwasan ay.
Mabigat na?
Taas din.
Ito kanina no.
Ayan, may balik ko. Oh.
Alin?
Are, are, are.
Ito may tukod.
Bakit?
Ah, dagil ng hus.
Aso? Ah. Yan, may balik ko.
Tapos meron daw. Nasaan?
Are, are, are. Yan, lik, oo.
Ito? Ay, nadali ng ano? Hus.
Ang dami pa susunod, oh, yan, oh.
Ang dami ay oh. Dami ng buko.
Ay, yan po, oh. Ay, apat na po, are, oh. Isang puno, apat na, iba. May tatlo, apat, ay, dami na pala na yung susunod. Unang pitas pa lang po ito mga kaparmbin. Mahaba po, malalaki. Dito pa lang po ito nakuha mga kaparmbin, dito. Sa Malago. Dito po. Tapos dun sa isa po nating taniman doon. Sa taas po wala pa. Tapos dito sa extension wala pa po. Maliliit pa yan ay. Siguro po ay sa ano, sa isang buwan pa po yan. Mga June po yan. Ito nauna po ito ay. At tayo naman po ay pupunta sa kabila. Ako po ay magagrass cutter pa si mami mag mangunguha po si mami ng sili doon.
Okay.
Dito na po tayo sa ating ano, paggagrass cutteran po ulit mga kaparmbin. Si mami po ay andun po. Namumuti po ng sili. Napili po ng malalaki. Ay tayo po ay magagrass cutter po ng kaunting oras pa po. Maaga pa naman po, ngayon po five thirty po ng hapon. Makapag-grass cutter po tayo ng kaunti ay. Malaking bagay din po. Hindi na po natin gagawin bukas.
Ito na lang po natira mga kaparmbin. Wala na pong one fourth dito sa pangatlong ano, luwang po natin. Bukas po ating aagapan uli. Hapon na po, tayo po uuwi naman. Gawa ng tayo po bibili pa ng ano, tubig na inumin. Baka po magsarado yung ano, refillan dyan sa sentro po namin. Ara po yung sili na napitas ni Mami. Oh. Pambili ulit daw po ng binhi itong ano, mga pepera na rin. Yung ano naman po, yung Patriot po, F one. Ito po ay magkaibang variety ay. Ito po talaga yung ano, pang sinigang po. Yung isa pang ano po yun, pang dynamite po.
Ito mahalang.
Maanghang po ito.
Sobrang halang.
Yan po. Yan, salamat po sa blessing. Tayo naman po yung uuwi na.